Panginoon, alagaan mo ang aking pamilya. Panginoon, maraming salamat sa mga bagong blessings na hatid ng araw na ito. Alam ko, Lord, na marami ka na namang pagpapala na ibibigay sa akin. Tulad na lang ng nagising ako sa araw na ito. Ito pa lang alam ko may plano ka pa para sa akin. At alam ko, Lord, na lahat ng plano mo, lahat ng bagay na gusto mo gawin sa buhay ko, ikakaganda ng aking buhay, ikaka-level up ng aking araw-araw. At alam ko din, Lord, na alam mo ang lahat na nangyayari sa aking buhay. Alam ko din na bahagi ng blessings mo sa akin ay ang pag-aalaga mo sa akin na gawin akong safe saan man ako mapunta at saan man ako andun. Ginagawa mong safe ang lugar na yun. Kaya ngayon, Lord, kasama po ng aking dasal na ito na alagaan at protektahan mo din ang aking pamilya, Lord. I-bless mo sila sa lahat ng kanilang gagawin at pupuntahan. Patuloy mo silang i-guide at gagawin blessed kahit saan man sila mapunta. In Jesus' name I pray. Amen. Sabi niya sa Psalms 32:8, I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you with my loving eye on you.